Ryan Bang tuluyan ng hahayaan ang kanyang nobya, Paula nagpahiwatig. Matapos ang ilang araw na hindi pagpaparamdam sa social media ng fiancé ni Ryan Bang na si Paula, ay muli na nga itong naging aktibo ngayong araw, at tila may pahiwatig na wala nang aasahan pagdating sa kanilang relasyon ni Mr. Ryan Bang. Ayon sa post nito ay "You need to let it go na umano. It is what it is, just let it go." Yan nga ang makabuluhang post ni Paula na tila nagsasabi na tapos na talaga ang lahat sa kanila. Kung hindi nila talagang maayos ito ay napakalungkot naman ang nangyari kay Ryan dahil super excited din ito sa paghahanda sa kanilang kasalan sana sa susunod na taon. Una na nitong nabanggit na dadalo ang Showtime family sa kanilang kasal. Ilan sa umuugong na dahilan ay ang miscommunication umano sa dalawa at pressure kay Paula dahil sa magkaiba nilang mundo at pananatili ng privacy nito. Dati ay masaya pa silang nagbonding kasama ang Showtime fam.
It is. You let it go, put it in God's hands, and He'll carry it. God is great.
Oo. Nagkalaglagan na. Okay, sino pa yung mga... Ay, si Kuya Jack wala rin. Si Ate Jillian wala din. Aral ka o ano lang, yung meron kang sadyang talento sa pagluluto. Kasi maraming Pilipino hindi nag-aral, di ba?
Oo.
Pero ang galing magluto.
Yes.
Lalo na ng Kapampangan.
Ikaw ba nag-aral ka o?
Ano lang po, undergrad, second year college, BSHM. Tapos bago po ako maano doon, galing po, maano na po sa hotel po.
Maano? Naano ka ba doon? Sino nang ano sa'yo?
Nakapunta po muna ako sa
Wiggle your belly. Wiggle.